Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Tinalakay ng Ways and Means Committee ng Bangsamoro Parliament ang Title 3 ng panukalang Bangsamoro Revenue Code na nakatuon sa pagpapataw ng mga bayarin para sa pangangalaga at responsableng paggamit ng likas na yaman ng rehiyon. Tinalakay din ang mga bayaring may kaugnayan sa permit, lisensya at kasunduan para sa pagmimina, kagubatan at pangisdaan. Layon nitong tiyakin ang maayos na paggamit ng likas na yaman kasabay ng pagpapakilala ng Environmental Enhancement Fee na magbibigay pondo para sa mga proyekto sa rehabilitasyon at pangangalaga ng kapaligiran. Ayon kay Deputy Minister Omar Yasser Sema, mahalaga ang balanse sa pagitan ng pangongolekta ng pondo at pangangalaga sa kapaligiran. Sa pagpapatuloy ng deliberasyon ngayong araw, layon ng komite na linawin ang mga patakaran upang masigurong magbibigay ang BRC ng positibong epekto hindi lamang sa ekonomiya ng rehiyon, kundi pati na rin sa kapaligiran nito. Sa patuloy na pangako ng Ministry of Public Order and Safety na ipatupad ang kaayusan, kaligtasan ng publiko, pagpapanatili ng kapayapaan, pagkakasundo at hakbang sa pagkakaisa ng bawat Bangsamoro, magpapatuloy pa rin ang mga programa ng MPOS tungo sa kaayusan sa rehiyon. Ang detalye sa report ni Lormay Andong.
Sa patuloy na pagtataguyod ng isang nagkakaisang Bangsamoro, ang Ministry of Public Order and Safety o MPOS ay patuloy ring nagsusulong ng mga hakbang na magtitiyak ng isang mas ligtas, maayos at mapayapang mga komunidad sa rehiyon. Alinsunod sa General Appropriations Act of the Bangsamoro o GAAB para sa fiscal year 2024, sa inilaang pondo sa taong 2024 na humigit kumulang 100 milyong piso, ang naturang pondo ay inilaan para ilunsad ang anim na mga programa ng ministry. Ito ay ang Safe BARMM, coordination with law enforcement agencies in the region, peace-building initiatives, sustaining Journey to Peace, popularization of Bangsamoro historical events, at ang alternative dispute resolution upang mas lalong masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa rehiyon. Ang programang Safe BARMM ay naglalayong mangalap at sumuri ng mga impormasyon at magrekomenda ng mga polisiya patungkol sa public order and safety ng rehiyon.
Mahalaga ang pagpapatibay ng samahan at serbisyo ng Bangsamoro Government sa pagitan ng iba't ibang vulnerable sectors sa rehiyon. Sa tulong ng programang Peace Building Initiatives ay naabot at nabigyan ng espasyo sa lipunan ang nasa 985 former combatants mula sa iba't ibang probinsya ng rehiyon sa pamamagitan ng Peace Building Interventions at mga tulong pinansyal na mula pa taong 2021. Ang Sustaining Journey to Peace ng MPOS ay nagpapalawak at kumikilala sa mga inisyatiba ng mga peace builders na may malaking ambag sa pagtataguyod ng kapayapaan sa rehiyon. Bilang pagbibigay halaga sa kasaysayan ng Bangsamoro, isinulong at pinalakas ang popularization of Bangsamoro historical events upang palalimin at gunitain ang mga makasaysayang kaganapan na pumukaw sa pagkakakilanlan at karapatan ng Bangsamoro. Tuwing Marso, ginugunita ng MPOS ang Bangsamoro History Month na nagbibigay buhay at halaga sa kasaysayan ng Bangsamoro tulad ng ika-118 anibersaryo ng Budaho Massacre, ika-56 na anibersaryo ng Jabidah Massacre at ng Dansalan Declaration, pagdeklara ng All-Out War noong 2000, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, ikalimang anibersaryo ng BARMM Inauguration at ng Bangsamoro Transition Authority. Kabilang din sa mga ginunita ang komemorasyon ng Padang Karbala sa Bayang Lanao del Sur, Manili Massacre sa Carmen, North Cotabato, at ang Malisbong Massacre sa Palimbang, Sultan Kudarat. Upang mabawasan ang mga kaso ng rido, lutasin ang mga hidwaan at magtulungan sa paghahanap ng pangmatagalang solusyon sa mga kaguluhan, itinatag ng MPOS ang Alternative Dispute Resolution Program. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, nababawasan ang tensyon at alitan sa komunidad. Sama-sama nating itaguyod ang kapayapaan at kaunlarang nararapat sa bawat komunidad. Isang kinabukasang magkaisa nating tatahakin patungo sa isang ligtas at mapayapang Bangsamoro.
Samantala, nagsagawa ng dalawang araw na payout activity ang Cooperatives and Social Enterprise Authority, BARMM, sa iba't ibang mga kooperatiba at organisasyon mula sa probinsya ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Cotabato City at SGA. Bahagi ito ng kanilang resiliency program sa ilalim ng Social Enterprise Tabang sa Usbong Pagbangon Program Setup. Ang detalye sa report ni Carmina Kamid.
Higit 75 na mga miyembro ng mga kooperatiba at organisasyon ang nakabenepisyo sa dalawang araw na Cash for Work payout na isinagawa ng Cooperatives and Social Enterprise Authority BARMM nitong January 15 at 16, 2025 sa Bangsamoro Government Compound, Cotabato City. Dinaluhan ito ng mahigit kumulang 56 na bilang ng cooperatives, 12 sole proprietor at 7 associations na pawang mga biktima ng nagdaang mga sakuna sa kanilang mga komunidad. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng 3,500 pesos na layuning tugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan at bilang kompensasyon sa kanilang patuloy na pagpapabuti sa kanilang komunidad.
Alhamdulillah, kahit hindi po kami pumupunta dito lagi, na napapansin din kami doon sa aming barangay at sa aming munisipyo. Kaya nata-touch din kami na naging bahagi rin kami ng BARMM. Sana marami pang matulungan ng BARMM na katulad naming mga cooperative.
Ayon kay CSEA Executive Director Samsia Ibrahim, ang Cash for Work payout ay nais makatulong sa pagsusulong ng self-empowerment ng mga komunidad sa rehiyon.
Siyempre, tularan nila yung mga nandito kung bakit nabigyan ito ng ganitong ayuda, it is because they are operational. They are working, they are moving, they are resilient, and self-help group ito sila.
Dagdag pa ni Ibrahim na ang programang ito ay naglalayong matulungang bumangon muli at makausad ang mga biktima mula sa iba't ibang kalamidad na kanilang pinagdaanan.
Move on din sila. So we did the program tulad nitong Cash for Work. So they are going to work or clean up their area para makakuha sila ng support sa CSEA.
Ang setup ay isa sa mga inisyatibo ng CSEA na naglalayong magbigay pag-asa at magpanumbalik ng kaayusan ng mga komunidad na naging biktima ng iba't ibang kalamidad sa BARMM region sa mga nagdaang panahon. Samantala, magsasagawa rin ng kaparehong aktibidad ang CSEA sa iba pang probinsya ng BARMM sa mga susunod na linggo. Carmina Camid, BIO News.
Samantala, sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao, partikular na sa Sulu at Tawi-Tawi dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government at bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Datu Nurhamidin Dilangalen Mamasainged, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.